Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay May twenty-nine na po mga kalaki at syempre po malapit na po ang katapusan mga kalaki. Sa mga habol po na gustong manalo, tutok na po rito dahil narito na po ang mga masuswerteng three-digit lucky numbers na marami pong nananalo sa atin. Okay, Pilipinas at abroad, eto na po. Sa Saudi, one seven zero, Israel, three two eight, Las Vegas, nine two two, Alaska, five three six, Japan, four seven eight, Italy, one one four, Germany, six zero nine, Korea, two three eight, Texas, nine four five, China, eight seven four, Singapore, one three six, Hong Kong, eight four seven, Dubai, five three two, Malaysia, seven nine five, Taiwan, two eight eight, Thailand, seven two six, Philippines, three seven seven, India, one four four, New Zealand, six eight nine, Australia, five three zero, Mexico, two one seven, Canada, eight oh three, Greece, seven four one. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga three-digit lucky numbers natin. Meron po ba akong hindi nabanggit na lugar? Sabihin nyo lamang po at bibigyan ko po sa susunod. Good luck mga kalaki, pwede po yan i-rumble para mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo at mananalo ka ngayong araw na to. Claim it mga kalaki. Tutok na!